Studio album. Pito na to. Like a compilation. Bigay natin. Attorney.
Yeah, dagdagan pa natin para mas exciting. Yeah.
Wow, nakakatawa. R S, kamusta yung experience? Na-miss mo ang pag-creative? Hindi niyo ko na itatanong, bago siya naging founder, co-founder ng Front Row Philippines, R S is really from the advertising, mundo ng advertising, creative, maliban sa theater at sa film.
Yes, yes.
R S, kwentuhan mo kami. Parang na-miss mo.
Actually, na-miss ko talaga magawa ng mga ganitong creative outputs. That's why uh, I'm so happy na I partnered with A Q Music, with Attorney Aldwin and Attorney Honey. And they entrusted me, A Q Music, to be the creative director of Bilib and Zela. Kaya I made sure na the video is fun, it's young, it's very modern. Even if it's a retro feel, mapansin natin na it's retro with the mirror ball, with the L E D floors, pero still, it's very vibey pa rin yung ano, it's still very Gen Z pa rin and relatable. So we made sure, and of course, sa front row, nagagawa ko rin yun.
Oo nga.
Pero namimiss ko talaga gumawa ng gumawa ng gumawa eh. That's why I'm so happy na Bilib, isa to sa mga napaka daling kausap at napakabait at napakasarap i-art direct along with Zela. Kaya nagawa namin lahat ng gusto namin sa Gimme the Music. Thank you again, thank you.
Ito sabihin, ito sabihin ko kay Tito Gorgy Rula ng Philippine Entertainment Portal. We've been working with these kids for the past how many months? And they're really very hardworking, focus sila, and they're really very talented. So congrats.
They train every day.
They train every day from nine A M to five P M. Nakakaloka to mga to. Pero bago tayo pumunta sa boys na pagkagwapo-gwapo at super talented, si Zela, you look fantastic on the music video.
Yes.
You look like a million dollars, girl. How does it feel?
Yeah, I, I feel beautiful because I'm surrounded with beautiful people. <laughs> Uh, ayun. Thank you so much po uh, for giving this opportunity to collab with Bilib kasi this is our first collaboration din po um, ng A Q Prime Artists po. So, thank you din po R S for helping us from the start hanggang matapos yung lahat ng kailangan gawin. Thank you so much po. And
And I want you to stand up, please.
I,
Guys, she made her whole outfit by hand. She's really fa- wow.
I, yeah, I made this last night. <laughs>
Gawan mo din ako, kapatid. Ang ganda. Ang ganda ng look mo.
And Chong, not only that, she also writes her own songs. She composes and produces her own songs sa album niya.
Yes, yes, yes. Yes, yes. She's fantastic. I love you. You look great.
So she's she's a D I Y girl.
You look great.
She's the real D I Y girl.
Oo. You're making, by the way, yung pong music video, mga kaibigan, sa Rampa po sinut yung party-party scene.
Yeah.
Alam niyo naman, Rampa is the home of the best Philippine drag. The Rampa Reynas will be proud of you. You know how to put a look together, girl.
Galing, pasado. Simulan natin kay Yukito. Quick, quick message lang. Ano ang pakiramdam ninyo? Napakaganda ng music video. Yuki.
Actually, sobrang kabado kami. Kasi ang daming process na nangyari nung um, pinaplano namin ito. And now that we have watched the music video, parang medyo speechless ako ngayon. Sobra, Mama Chups. Kasi lahat ng pinaghirapan natin, di ba, from day one, from trainings, from all the creative processes, di ba?
Talaga?
And lahat ng tao na tumulong. Actually, this is not only Bilib, Zela, sobrang daming tao na tumulong to make this night possible for us. Kaya sobrang thankful ako na napanood ko yung music video.
Congratulations. Siya po ang kuya na he's the group leader. So, na disiplina mo ang iyong mga kapatid. Ito magaling na singer, hindi ko alam sabi, lead dancer daw siya, pero ilang linggo ko na itong napapakinggan kumanta halimaw to J-Mac.
Yes.
J-Mac, magsalita ka. Mamaya, magsample ka. Magaling! Sa sobrang galing, natanggal yung mic. <laughs> Kaya si Carlo, magaling din kumanta to. Lahat sila, magaling. Pero ito, eh, nako, sige, go.
Hello everyone po. Ah, ako naman po, until now, super amazed pa rin po ako kasi parang nung time na yun, parang hindi siya nagpa-process sa akin na ito yung ginagawa namin. The whole day po namin na sinushoot yan, parang gawa lang po kami ng gawa and parang till now, nung nabuo na yung, yung M V, parang super saya ng puso ko kasi ito yung hard work na, na winwork namin for the past few months. And yun po.
Congratulations, J-Mac. Isa pang magaling na bokalista si Clyde.
Huy!
Galing!
Ako naman po, um, sh- sobrang saya talaga. As in, sobrang saya. Kasi during the shooting po ng M V namin, kasi um, i- um, gusto lang namin i-share is nag-shoot po kami ng four A M to six A M the other day na kami natapos. So, during the shooting, grabe, hindi namin maramdaman yung pagod kasi kami mismo, a- actually sobrang proud ako sa mga ka-members ko kasi kami-kami po mismo yung nag, um, nagmo-motivate tsaka nag-cheer up ah, sa isa't isa. Kaya grabe, hindi talaga namin naramdaman yung pagod. Yeah, pati si Sir Mon. Actually, gusto namin sabihin na may surprise kami for the M V kaso napakita na namin si Sir Mon.
Nakita na pala agad.
Grabe. We're very grateful po and yeah, nakasama po namin si Sir Mon for this M V. Kaya sobrang special po namin to ng M V.
Napuyat din yun, di ba? Yes, nakipagsabayan.
Yeah! Oo, nakipagsabayan si Sir Mon.
Nakipagsabayan din yun sa puyat.
Grabe.
Hoy, Clyde, worth it naman yung mga pinuyat ninyo. Napakaganda.
Yes! Super worth it po. Grabe. Worth it na worth it.
Mama, R S Francisco, mamahalin.
Yes, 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 yes. Ay, tsaka actually, during the shooting po pala, nandun po pala si R S.
Darling. Yeah, it looks so glossy. It looks so glossy. It's fantastic.
Yes, yes, yes.
Oo, ang layo, ang, ang, ang layo sa ibang music video, ang ganda nito. Si R C, R C, isa pang magaling na bokalista, lahat sila magaling sumayaw, pero kung di nyo po na itatanong, Larissa, Almo, mga gagaling na singer yung mga yan. So, uh, R C?
Uh, sobrang enjoy po kasi po hindi po rin po, gaya nga po ng sabi ni Clyde, hindi po talaga namin naramdaman yung pagod. Especially po si Sir Raymond po, ay si Sir Mon po and si R S po na nandun po sa amin para po supportahan kami. And especially po si Sir Mon na sobrang dami niya pong sinishare sa amin na lesson, hindi lang po about music and especially po yung mga movies na ginawa niya po. So sobrang nag-enjoy po kami and parang na po kami nag-bonding dun and parang sobrang close na po namin with Sir Mon po. So sobrang saya po and syempre po nag-enjoy din po talaga yung buong members po and especially sa Ate Zela, nag-enjoy po kami kahit po sobrang tagal po nung perfo- um, ginawa po naming music video. Sobrang saya po talaga. And sana po nag-enjoy po kayo, mapanood po yung music video po namin.
Thanks, R C. Ito yung rapper ng grupo at isa rin siya sa mga songwriters, if I'm not mistaken, nung napakaganda.
Ah, yes po.
Zio.
Ah, ako naman, ah, grabe, hindi ko in-expect na ganun yung kakalabasan ng music video. Kaya sobrang salamat kay R S. Sinamahan niya kami simula umpisa hanggang sa mag-uwian. Kasama si, pati si Sir Mon, ganun din. Sinamahan niya kami simula umpisa hanggang, dul-, hanggang dulo. Kaya grabe, sobrang maraming maraming salamat sa lahat ng tumulong sa Bilib. Yes, and Zela.
Mara- Maraming salamat, Zio. Carlo!
Hello po. Ayun. Uh, ang puso po namin, especially ako, parang ewan po, pero punong-puno po talaga ng pasasalamat and we're very grateful po talaga sa A Q Prime Music, R S Francisco of course, and sa lahat po talaga ng tao po na sumuporta at tumulong po sa amin. Kasi at first, nakwento nga po ni J-Mac and Clyde kanina na hindi po namin ni-expect na magkakaroon po kami ng collaboration na music video. Kasi um, si Zela po ay isang solo artist at kami naman po ay isang part ng group. So, dun pa lang po, mabigyan lang po kami ng opportunity para ma-showcase po namin sabay-sabay yung talents po namin sa iisang music video. Eh, sobrang, sobrang na-appreciate po namin yun. And yes po, sana po nagustuhan niyo po yung music video po namin. And yeah, God bless po.
Nagustuhan niyo ba? Yes. Okay. I-share ninyo kapag naka-upload na si Rap, Rafael. Isa pa sa mga magagaling na singer at dancer ng grupo.
Hello po, everybody. Uh, first of all, I just want to thank you sa mga lahat na tumulong sa amin na bumuo ng music video and sa lahat ng sumuporta during the whole process, and especially A Q Prime Music, si R S, and ayun, sa lahat ng tumulong sa amin. And I just wanna share the journey na sobrang grabe yung preparation namin for this, the trainings. And di po namin in-expect na sobrang saya lang po na makasama namin si Zela every single day sa mga training po namin, sa vocal, sa dance. Ah, ayun po, sa lahat ng uh, ayun, sa lahat ng preparations na, gin- na ginawa po namin, ito po yung uh, kinalabasan. And sana po uh, na-appreciate niyo po yung gawa po namin. And sobrang thankful po kami sa lahat ng suporta na binigay niyo po sa amin. Uh, yun lang po ang masasabi ko. Thank you po.
Palakpakan natin ulit ang Bilib. I-open ko na po yung floor.